Ayan, nakaprito na ako ng isda. At ito pa naman ang mantika, ang takot na takot ako. Ewan ko ba. Bismillah. Ay! Huwag kang mang-away. Takot pa naman ako. Huwag kang mang-away ha. Bati tayo ha. Ay, ay, ay. Huwag kang pumutok. Bati tayo. Bati tayo. Ayan, bati kami ng isda. Ay, salamat. Hindi pumutok. Aray. Ayan na yung pinir- naka-fried ako. Ayan, nakaluto na ako. Huwag ka sanang tumalsik. Ayan na, may isda na ako. May ulam na ako. Kakain na ako.